Hello, good morning mga kalin. So, uya na naman nga ni kita, marhay na aga. Sa mini vlog ko nga ning ini, nabasa ko nga ni pala na okay na sa pinagibo kong t-shirt. Kaya dali-dali nga ni kaming nagdyan kay sa kuyang pinsan dahil nga ni super excited nga ni ako.
Kaya ko.
Finally, may magagamit na nga ni pala nako sa pagbablog ay. Aram nindo guys, sa feeling na sa pinagalan mo may mahihilingan. Talagang sa pagmati, ta maugmahon na maray. Ini nga ning t-shirt na ini bako lang nga ni para sa kuya, kundi sa sakuya din ng mga followers. Mapag-giveaway nga ni akong t-shirt, then mapili nga ni ako kung sa kuyang tatawanan. Basta sa mga solid followers ko, kaya abang-abang na lang. So finally, nakarating na nga din.
Okay na po.
Magayon man siya.
Ay naman po.
Ay, okay, maganda.
Dakula ako na lang.
Nice. Magayon.
Mas dakula yan doon sa ating. Ano pa? Ito nga.
Iyo po. Magayon, magayon.
Sige, thank you.
Kung mahihilingan nindo guys, super gayon talaga kang sa inang pagkakagibo. Super asikaso pa nga ni talaga ako dyan ni madam kung mahihilingan nindo.
Kaya,
Sa mga nagpaplano dyan magpagibo ng sticker or t-shirt, digdi na nga ni kamo sa Carly C. Prints. Super affordable nga ni talaga ang mga gibo ni Madam Igdi.
super
Lalo na nga ni kung customer ka na nga ni ninda, talagang tatawan ka nindang discount.
D. Kaya,
Kaya sinasabi ko sa indo, dai nga ni kamo masisi.
na,
Nahiling man nga ni nindo kung paano nga ni ninda ako i-assist.
talagang,
Talagang asikaso nga ni ninda akong maray. Baka tigiisip nindo guys sa tigpo-promote ko nga ni sinda, dai po.
talagang,
Talagang naisipan ko nga lang videohan sinda para sa mga nagbabalak na magpagibo dyan, digdi na nga ni kamo.
mo,
Magagayon talaga kasi ang mga quality kan sa indang mga gibo, dai talaga kamo masisi. Lalo na sa may mga okasyon dyan, digdi na nga ni kamo magpagibo kan sa indong mga tarpaulin or yung mga souvenir.
si, da,
Dahil subok ko na nga din ang tarpaulin and souvenir sa inda dahil nagpagibo nga ni ako kan fiesta. So ayan, patapos na nga ni si Madam, plinastik niya pa nga ni ang sa mga t-shirt na pinagibo.
bo,
Salamatan talaga sa imo madam sa uulitin.
baka dak,
Dakol na talaga ang mapapagibo ko sa indo.
do,
Habang nasa biyahe nga ni kami kaan, super excited nga ni ako na sukulon ko na nga ni ang mga t-shirt na ini. Pagkaabot ko nga ni talaga sa harong, talagang tigbuksan ko na nga ni ita, excited na nga ni talaga akong sukulon. Yan nga ning gray, talagang gustong gusto ni Agom yan, kaya yan nga nang pinili mo yung kulay.
ay,
Wow guys, super gayon talaga ang pagkakagibo nila madam kang t-shirt na ini. Dahil na nga ni ako naguba dyan ng t-shirt kasi sabi ko nga ipapahiling ko sa indo kung paano ko nga ni sukato.
to,
Tamang suon-suon nga ni mo nakita guys, kaya hilingon din nga ni nindo, panlalaki pala nga ni ini. Baka may magsabi na naman nga ni kung tigpapabakal ko ini, no po. Matao lang nga ni ako sa masugid kong followers. Ining gray talaga is panlalaki nga ni talaga ini.
is,
Igwaman nga ni akong pambabae, kaya hilingon na lang nga ni. Kaya sa gusto kan sa kuyang t-shirt guys, abang-abang ka mo, malay po ako.
kaya nindo,
Kaya sa mga dahil pa dyan nakapollow, ano na, mag-follow na, baka ka munang matawan ko ng t-shirt.
oh,
So ini naman nga ni pala na ang satuyang pambabaeng t-shirt. Mahihiling na lang nindo. Super gayon man nga ning mga t-shirt guys ay cotton, talagang bakong mainit kapag sinulot.
ini nga ni, ot,
Talagang iyo man ini ang pinili ko para mas magayon suluton lalo na mainiton ang panahon.
hon,
Mas magayon po ini kung talagang hinuba ko ang bado, pero dahil ko nga ni inuba dahil tigpahiling ko nga ni sa indo kung paano ko nga ni siya Sul-oton. Talagang plinex ko ng husto ang bado na ini dahil ngani super gayon talaga.
Ton.
Pasensya na ngani kamo sa boses ko kung medyo paos, talagang paos pa ngani ako. May pasayaw-sayaw pa nganing naaraman si Manay nindo dyan.
O.
O guys, sa mga gustong makatanggap kaining t-shirt na ini, abang-abang kamo sa live ko. Baad mag-live ako sa aga. Dai ngani ako nag-schedule kang live ko dahil ngunyan ko nga lang nakuha ang t-shirt na ini. So paano ba yan? Hanggang digdi na lang ang sakuyang video.
Mara.
Maraming maraming salamat talaga sa Carly C. Prints. Thank you for watching and God bless. Bye!